Magandang umaga po sa inyong lahat. Happy Easter! May mga taong kahit ilang beses mo sabihin ang isang bagay ay hindi nagigets o hindi naniniwala. Nangyari ito sa mga alagad ng ating Panginoong Jesus. Sinabi niya bago siya namatay sa kanyang mga alagad na pagkatapos na siya ay mamatay, siya ay, ano mangyayari? Muling mabubuhay. Kailan? Sa ikatlong araw. Ilang beses niya ito sinabi sa kanyang mga alagad? 3 beses. Hindi pa rin sila naniwala o hindi pa rin nila na-gets. Kaya tingnan natin ang Ebanghelyo ngayon ayon kay San Juan, dahil ito ay nagsasalaysay ng nangyari 3 araw pagkatapos namatay si Jesus. Ano nga mangyayari pagkatapos ng 3 araw? Pagkatapos na namatay si Jesus, siya ay muling mabubuhay. O tingnan nga natin kung sila'y naniwala dito. Sino po ba ang unang naparoon sa libingan ng ating Panginoon? 3 araw pagkatapos na siya'y namatay. Sino? Si Maria Magdalena. Siya ang unang naparoon sa libingan ng ating Panginoon. Ano ang kanyang nadatnan nung nandoon na siya sa libingan? Ano, sister? Ang batong panakip sa pinto ng libingan ng Panginoon, anong nangyari? Naalis na. Ibig sabihin, nabuksan na.
O anong inakala ni Maria Magdalena? Nung makita ito, na bukas na pala ang panakip, inaalis na palang panakip sa pintuan ng libingan. Anong inakala niya? May kumuha. May kumuha sa libingan sa Panginoon. So, sa ganitong pag-akala, masasabi ba natin na siya ay naniniwala na si Kristo ay muling nabuhay? Kasi sinabi niya, kinuha ang Panginoon. Ibig sabihin, ninakaw ang bangkay ng Panginoon. Kaya para sa kanya, ang Panginoon ay hindi muling nabuhay. Bangkay pa rin, ninakaw lang. Dinala kung saan. Kaya dahil dito, siya ay patakbong pumunta. Kanino? Kay Apostol Pedro at sa disipulo o alagad na mahal ng Panginoon. Sino yung alagad na mahal ng Panginoon? Sino? Si Apostol Juan. So, pumunta siya sa kanila at agad sinabi sa kanila, kinuha ang Panginoon sa libingan at hindi namin alam kung saan dinala. So pumunta pala siya para tulungan siyang hanapin ang bangkay ng Panginoon. O sa pagkakataong ito, masasabi ba natin na si Apostol Pedro at Apostol Juan ay naniwala na si Kristo ay muling nabuhay? Hindi. Dahil kung sila ay naniniwala na si Kristo ay muling nabuhay, kinorek sana nila si Maria Magdalena. Nasabihin nila ay hindi kinuha ang bangkay ng Panginoon. Siya ay muling nabuhay. O ginawa ba ng dalawa? Kinorek ba nila si Maria Magdalena? Hindi. So sila ay masasabi rin nating hindi naniwala na si Kristo ay muling nabuhay. Sa makatuwid sa pagkakataong iyon, ilan ang hindi naniwala? Tatlo. Si Maria Magdalena, Apostol Pedro, at Apostol Juan.
Kaya lang, naiba ang pangyayari nung sila ay pumasok na. Pero ang tanong muna, bakit pala hindi ang tatlong ito ay hindi naniniwala na si Kristo ay muling nabuhay? Dahil ayon naman sa Ebanghelyo, hindi sila naniniwala na si Kristo ay muling nabuhay dahil hindi pa nila nauunawaan ang banal na kasulatan na kailangang muling mabuhay si Jesus. Kaya pala hindi pa rin nila na-gets, you know, yung nasasaad sa banal na kasulatan, kaya hindi sila naniniwala. Pero nabanggit ko kanina na naiba ang pangyayari noong sila'y pumasok na sa libingan ng ating Panginoon. Sino-sino ang pumasok sa libingan ng Panginoon? Ilan ang pumasok? Dalawa. Very good. Sino yung nauna? Si Apostol Pedro. Very good. O nung pumasok na siya, anong nakita niya? Yung kayong lino na isinuot sa Panginoon at ang panyong ibinalot sa kanyang ulo. So nang makita ito ni Apostol Pedro, parang wala namang kahulugan ito, ang mga ito. Kaya walang sinabi ang Ebanghelyo, di ba? Pero yung nakita ni Apostol Pedro, noong pumasok si Apostol Juan, pangalawa siya, hindi po ba? Nung makita niya yung nakita ni Apostol Pedro, ano, may kahulugan ba sa kanya yon? Mayroon. Dahil sinasabi sa Ebanghelyo, nung makita ni Apostol Juan ang nakita ni Apostol Pedro, siya ay naniwala. Naniwala siya saan? Na si Kristo ay muling nabuhay. Kaya sa tatlo, sino ang unang naniwala na ang Panginoong Hesu Kristo ay muling nabuhay? Si Maria Magdalena, si Apostol Pedro, o si Apostol Juan? Sino?
Lakasan naman. Apostol Pedro? Si Apostol Juan. So si Apostol Juan palang pinakauna. At dahil dito sa paniniwala ni Apostol Juan, eh siyempre yung dalawa ay naniwala na rin. Si Apostol Pedro at si Maria Magdalena. At dahil sa paniniwala ng tatlong ito, tayo rin ngayon ay naniniwala na si Kristo ay muling nabuhay. Amen ba yon? Oh, pakisigaw nga ninyo, si Kristo ay muling nabuhay. Alleluia, alleluia. O pag sinabi ko ng alleluia, alleluia, ang sagot ninyo, si Kristo ay muling nabuhay. At kapag sinabi ko si Kristo muling nabuhay, ang sagot ninyo ay alleluia, alleluia. Si Kristo ay muling nabuhay. Alleluia, alleluia. Very good. So naniniwala kayo na si Kristo ay muling nabuhay. Ayon, ang ating paniniwala ay dapat nakikita sa gawa. Amen? Kaya kung tayo ay naniniwala na si Kristo nga ay muling nabuhay, dapat ito ay nakikita sa ating mga gawa. Aling gawa? Ang mga sagot na ito ay makikita natin doon sa dalawang pagbasa. Ayon sa liwanag ng ikalawang pagbasa, mula saan yung ikalawang pagbasa? Sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. So, anong nakalagay diyan na dapat gawa natin? Na pagsumikatan natin ang mga bagay sa langit at hindi yung mga bagay dito sa lupa. Ano yung mga bagay na panlangit?
Dahil yun ang dapat nating pagsumikatan, yung mga bagay panlangit, hindi yung mga bagay panlupa. O yung inyong pagsisimba ngayon, yan ba ay bagay panlangit o bagay panlupa? Panlangit. Kung sinusunod natin ang 10 utos, yan ba'y bagay panlangit o panlupa? Panlangit. Kung tayo ay sinisikap na kilalanin ang ating Panginoong Diyos sa ating pagbabasa ng Biblia, yan ba ay bagay panlangit o bagay panlupa? Panlangit. Kung tayo ay gumagawa ng kabutihan sa ating kapwa, yan ba ay bagay panlangit o bagay panlupa? O ano naman yung mga bagay panlupa? Yung mga bisyo. Amen? Para wala, hindi yata kayo nag-agree, no? Amen ba? Bisyo, mga bisyo? Yung bisyo sa alkohol. Panlangit ba o panlupa yon? Eh, sabi ng iba, panlangit daw yan. Eh, umakyat sila sa langit, hindi ba? O, bisyo sa sigarilyo, panlangit o panlupa? O, alam na alam niyo, no? <laughs> O, yung bisyo sa pinagbabawal na gamot, panlangit o panlupa? Panlangit? Panlupa. Yung bisyo sa pagsusugal, panlangit o panlupa? O, alam na alam na pala ninyo, eh, no? So, dapat pagsumikatan ninyo, hindi ang mga bagay panlupa, kundi ang mga bagay panlangit. At masasabi na kayo ay naniniwala na si Kristo ay muling nabuhay. At ikalawa, ayon doon sa mga gawa ng mga apostol. Ano yung gawang yon? Na tayo ay dapat tumatanggap ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Saan ito natin matatanggap ang kapatawaran sa ating mga kasalanan? Sa kumpisal.
Kaya ako'y tuwang-tuwa, siguro kasama rin kayo doon na ang daming nangumpisal mula nung Huwebes Santo, Biyernes Santo, kahit kahapon marami pa rin. No? Yan ay nagpapakita na tayo ay naniniwala na si Kristo nga ay muling nabuhay. Kaya tandaan natin yung dalawa. Pagsumikatan natin ang mga bagay panlangit at hindi ang mga bagay panlupa. Tanggapin natin ang kapatawaran sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal, at yan ay nagpapakita na tayo nga ay muling ay naniniwala sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Amen? At kung ginagawa rin natin yung dalawang yon na nabanggit ko na, tayo, tulad ni Kristo, ay mabubuhay muli sa bandang huli. Amen? So ulitin natin, si Kristo ay muling nabuhay. Alleluia, alleluia. Amen.